What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Hindi ko na kaya.
Clingy yung isa. Yung isa naman.
Ano hindi mo kaya?
Hindi ko na kaya magpalambing.
Ayaw magpa-touch. Yung wala kang kamalay-malay. Wow, sarap naman yan. Sarap ng ulam nila.
Hmm, sarap. Kaya lang matigas eh.
Eh, paano kasi minamadali nila ako kaya hindi ko napalambot ng husto.
Mm.
Mang Balino, ano ba sa dyan? Dahil kasi yung manok ko, naiwan mo kasi yung pintuan.
Ah.
Eh, malakas lumipad yun. Baka nakalayo.
Oh Ah.
Matigas, saan ba nabili ito?
Hindi ko po binili yan.
Sino nagbigay sa'yo?
Hindi rin binigay sa akin.
Saan ang galing?
Hulog po ng langit.
Ulog ng langit.
Manok hulog ng langit?
Hindi totoo yan.
Parang namumutla ka. Magpainit ka sa umaga para pumula-pula pisngi mo.
Alam na.
Ha?
Yan na yung manok niya. Huh. <laughs> Oh, magic.
Wala ka pala eh. Okay, ulit Sina. Ah, Sina, ano to?
Butterfly. Pakpak.
Ito. <laughs> Wait lang, ano to part na to?
Pakpak.
English!
Wing!
Okay, wings. Fold natin, wait lang.
Ano ginagawa mo, dahil?
<laughs> Nakita ko lang to eh. Si credit sa owner.
Wala pang resulta. Natatawa na.
Okay.
<clears throat>
Ganon ka. Yan.
Bangs ko.
Hindi, buang.
Pag ako sinampal mo, pinisikal mo, papatayin kita, Ate Kulit.
Hindi, hindi. Sabihin mo wing.
Tikulit.
Sabihin mo wing. Ten times.
Wing, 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 wing.
<laughs> Ginawang telepono pala. Put a sad song on funny video. Uy, at least tinulungan niya. Mukhang si ate pala nakakagawa niyan. Natuloy yung high school reunion niya. Uy, mga dala ng anak. Ay, ingay pa talaga. Ayun eh.
Pag kinasal ka, pwede ka sa Novo. Ang daming mabulaklak, oh. Ah, binibinta rin kaya yan. Ganda naman. Lahat kaya ng Novo, ganito.
Sa Saudi Arabia, di ka pwede mag-asawa kung wala kang pera, bahay at sasakyan.
Hmm.
Sa Pilipinas, tambay na nga may kabit pa.
Only in the Philippines.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Huh.
Shout, shut down.
Wala, shutdown tuloy. Uy, ano yan?
Ano naiisip niyo kapag waterproof yung cellphone?
Uh. <laughs> Yan pala yung maisip mo, ano pa? Waterproof yung phone mo. <laughs>
Uy, Beshi, huwag ka na malungkot.
Kaso bawal sa YouTube yun.
Makakahanap ka rin ng taong bubuo sa'yo.
Bakit? Mukha ba akong basag?
<laughs> Hindi naman. Ganda niya, ano? Uy. <laughs> Nananaginip. <laughs> Ah.
Ginagawa mo. I love small things.
Lagot. Ginagawa mo. Ay, nako. Sayang, panaginip lang pala.
seventeen.
seventeen ka na? Eh, yung mama mo, ilang taon na mama mo?
twelve.
Ah, twelve. Ma- mas matanda ka sa nanay mo.
Oh, di ba? Oh, barangay mama ko eh.
Ay, ganun.
Oh, may I D yan.
May I D.
Oh.
Parang
Hindi na siya nakapag-aral.
Wala, wala yung papa namin kuya, eh, patay na.
Patay na.
Nilagay sa rep.
nilagay sa rep. Ay, lagot. Ah, ano ba yung ulam niya? Bangus? Ay, sakto yan. Para makita mo yung tinik. Ah. <laughs> Point of view. Nawala S D card niyo after filming. Iyak si ate. <laughs> Na siyempre, pinaghirapan nila yan. Kap, ano ulam mo?
Kap, anong ulam mo? Dog food? <laughs>
Dog food. Grabe naman kay kay Kap.
Yan na naman tayo sa dog food, dog food, dog food na naman.
<laughs>
Ay, ating naka-black. Sarap mo. Ah, sarap.
Uy.
Opo, opo, ikaw, ikaw po.
Ang sarap mo.
Ay, no.
Ang sabi mo?
Ay, sabi ko ba ate, ang, ang sarap niyo.
Hala ka.
Ah,
Uy! Kinikilig ako. I'm so honored na sinabi mo yun.
Hala ka.
Tapos, dumila mo, eh, gano'n, gano'n ka mo. Ano yung cellphone mo?
Ang trip din ito.
Lalagay ko yung number ko. Tapos tawagan mo ako mamaya, no? Tapos punta tayo sa bahay.
ah, sige po.
Nako, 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 nako. <laughs>
No, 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 no.
Hmm. Ba, yun pala ang purpose nun. Nag-meet kayo ng kachat mo. Wow, ang ganda. Ah, filter pa more. Joke lang, na, ah, joke lang naman yun. Ano iniyak mo dyan? Grabe naman yun. Masyadong matitude ng teacher mo. <laughs> Iniwan ka tuloy. Ay, nako.
Kabalo man ko. Kabalo man ko nga kinahanglan ta mag-obra para makakwarta.
Tama.
Pero nga haw.
Kailangan magtrabaho.
Adlaw-adlaw gid daw.
Siyempre, araw-araw kumakain.
Bong!
In...
Dong!
Uy.
Nagunsa naman pud mo dira ah.
Kala ko ba hindi takot sa asawa?
Pagpalit mo red horse dito kay nakadaog kog lasto.
Sayang yung tinapos nila.
Ah, magandang tanghali sa ating lahat.
Hmm.
Ah, ako si E J Marquez mula sa bayan ng Candon.
Uy.
Ang mga hilig kong gawin ay mag-drawing, ah, kumuha ng litrato, maglinis, magdilig,
Marquez. Kamag-anak ko to ah. Hmm. <laughs>
mag magsaka,
Tama. Ayos ah.
kumanta, sumayaw.
Dami.
Ah, may tanong ako, sir.
May tanong daw siya.
Mahirap ba akong mahalin?
<laughs> Bakit si Sir ang tinanong? Hmm. Check attendance. Muntikan na. Pabsinan.
Anong gusto ng bebe na yan?
Uy. Talaga?
Sige.
Kuya, kuya, meron kayong Coke na hindi zero?
Ba't may tao doon?
Opo. Ay, sige po. Tapos tandaan ko po.
Ganyan ba talaga ang rep nila?